Mga kaibigan, ito ang lechon manok na umiikot. Dito yan sa Phnom Penh, mga kaibigan. So nakikita niyo yan, masarap yan, mga kaibigan. At ito, oh, yan. Ang lapad-lapad, wala nang laman loob. Parang duck ito eh. Duck po siya. Or pato. Yan, iba naman. Iba naman sa manok ito. Yan, oh. So, masarap ito, mga kaibigan. At ngayon ko na nakita, meron pang inihaw na isda, mga kaibigan. Yan, ang traffic dito, oh. Ngayong mag 6 o'clock. Yan, oh, may nagsasalita. Bahala ka sa buhay mo. Ito. Ito ang mga makikita dito ngayong maghating gabi. At ito ang traffic ngayon, mga kaibigan. Halos hindi na magkandara pa ang mga motorcycle. Ingat-ingat tayo. Baka tayo mahablutan ng bag. <laughs> Yan, mga kaibigan, traffic. Traffic jam sa lugar na ito. Alright. Yan, mga kaibigan. At mayroon palang traffic lights dito. Oh. Bihira ang traffic lights dito. So dito sa lugar mayroon, no? At hindi tayo makadaan. Yan, mga kaibigan, oh. Sumasalubong tayo sa rumaragasang mga motorcycle. Alright. Yan. Magbabanggaan na sila. Ayan, mga kaibigan. Pero maganda naman ang simoy ng hangin. Hindi naman masyadong mainit. Yung mga tindahan ito. Locksmith. Ayan, mga kaibigan. At yun, oh. At ito ay PTT Gasoline Station. Alright. So yan makikita natin dito, mga kaibigan, sa lugar na ito ng Phnom Penh, Cambodia. So alam niyo na, mga kaibigan, ito ang mga bahay-bahay rito na pinaupahan. At naglalakad kami sapagkat nag-exercise. Malapit lang naman ang aming pupuntahan.
Kaya kayang-kaya naming lumakad, mga kaibigan. Alright. Kaunting content lamang ito. Ayan, malapit na kami sa aming pupuntahan. Hardware. Ang pharmacy dito, kaliwat kanan, may pharmacy. Hindi mahirap hanapin ang pharmacy. Kahit saan mayroon. Ayan. Accessible kami sa mga pamilihan ng gulay, bilihan ng mga gamit o lahat ng klaseng bilihin. Ang mahalaga, mga kaibigan, mayroong pambili. Alright. Prince Bank PLC. Prince Bank pala yan, oh. Sana mayroong mga special offer. So, papasok tayo dito. Alright, ang dami niyang mabibili na, no? Magka-copyright tayo. Wow, may mga sombrero siya, oh. Tingnan natin ang sombrero dito kung magkano. Magkano? Yan ang sombrero, oh. Yan. About $2. $2 po yan. Kaya medyo, kasi hindi naman signature siya eh. So yan oh, kaya maganda naman ang sombrero rito, Versace. At maaari tayong mabili rito, Burberry England. Alright. Adidas siya, oh. Ang galing. So, saka na lang tayo ang bibili, mga kaibigan. Papasok na tayo.